Ang dahilan ng pagkawalang supply nito, ito yung fuse na uh, pumutok dito. So naputol yung circuit dito. So kung makikita natin, ang supply dito ay uh, neutral, line, ground sa gitna or line to line. So yung isang linya diyan ay dumaan sa fuse. So kaya wala na siyang supply kasi uh, pumutok yung circuit sa fuse. So ngayon pwede nating irekta yan. Kasi itong linya na ito ay direkta yan sa uh, coil ng windings, coil windings yan. So may may supply siya papunta dito sa ito, induction winding na uh, step down. Ito yung nagpababa ng uh, A C supply. Kaya wala siyang supply kasi uh, naputol yung uh, circuit o wala nang fuse dito. So kaya ang gagawin natin, irekta natin yan. Dito natin ilagay yung supply para uh, hindi na natin gagamitin yung uh, fuse holder kasi wala na yan. So yun ang diskarte natin. Kapag ma-okay yan, so ibig sabihin uh, ito lang ang sira. Pero hindi pa natin alam dito sa mga uh, surface mounted na mga resistor na ito kung hindi ba apektado kasi pumutok yan. So yan ang isa rin na titingnan natin. So ganun lang ang pag-trace ng circuit. So titingnan lang natin kung saan diretso yung mga linya na yan. Kung titingnan mong paa na ito, direkta sa uh, line two. Ito naman, direkta ng uh, fuse, terminal ng fuse holder. Yung isa naman na uh, paa na ito, direkta sa line one. So ang dumaan sa fuse, yung line one. Tapos uh, naputol o nasira yung fuse holder. So ngayon, idirekta na natin. So hindi na natin idaan sa fuse. Dito natin ikabit yung line one. Kasi ang two twenty dumiretso sa uh, dito na induction coil para pababa sa kanyang voltahe. So yan ang uh, flow ng electrical supply dito. Okay?
So tatanggalin natin yan. Kung may natutunan ka dito, paki-share or paki-comment kung may katanungan kayo or may gusto kang i-suggest tungkol sa mga electronics na mga trabaho. Okay, bye-bye mga ka-B C Mind.